What's up, mga idol? So ngayon, panibagong video at panibagong tattoo na naman tayo, mga idols, no? So kung mapapansin nyo, mga idols, ay may minimal tattoo tayo ngayon. So actually, mga idol, dalawa sila, mga idol, no? So mag best friends. So si Idol John Vincent at saka si Ma'am Mary Rose. So yon, sabay silang nagpatattoo, mga idol. At syempre, yung design nga pala nila is mga maliliit lang, minimal tattoo, mga idol. So yan yung kang Boss Idol John Vincent. So siya yung nag-edit niyan. Syempre tayo lang yung gumawa, mga idol. So John, syempre first time to ni Boss Idol Vincent, no? No? Oh, no. Yeah. Yes, no. So yan. At ito na naman yung kang Ma'am Mary Rose. So yung mga needles pala na ginamit natin dito, mga idol, is 3RL at saka 5RL lang, mga idol. So puros lining. Siyempre shout out sa ating sponsor, Big Wap Study Dress. So yun, maraming maraming salamat. At syempre sa nagpapa-shoutout nga pala, mga idol, so nakalimutan ko na naman, mga idol. So kasi nagmamadali tayo, mga idol, kasi marami pa tayong i-upload na video. So yon, kaya sa next video na lang ulit, no. So yun. Ito na yung aming final result. So maraming salamat ni Idol John Vincent at saka ni Ma'am Mary Rose. So total of isang oras at kalahati, mga idol. So 1.5 hour, mga idol. So ito yung design ni Idol Vincent, napaka-astig, mga idol. Talagang na-satisfy siya, mga idol, no, kasi nga super gwapo do, oh, super ganda pala ng tattoo niya, no. Saka ito pala yung kay Ma'am Mary Rose. So para siyang alon, mga idol, yung tubig, no. Basta alon tubig yan, 'di ba? So yan, syempre request yan ng ating client na si Ma'am Mary Rose. Syempre may binago tayo konti para hindi naman kuwang-kuwa talaga sa original, sa reference, no. So yun. At syempre, mga idol, kung umabot kayo hanggang dito, so don't forget to like, comment and share. At syempre sa nagpapa-shoutout, sa next video na lang talaga. Okay, good night and love you all.